Yo, what's up guys? So ayan, this is me again, Ser Renz. So ayan, nandito tayo ngayon sa sports complex ng Allacapan guys, dito sa Matukay, Allacapan, Cagayan. So ayan, para sa opening ng Provincial Meet twenty twenty-four. So ayan, see you guys.
Shout out sa girlfriend ko, I love you.
Yo, what's up guys? So ayan, nandito tayo ngayon sa Allacapan Sports Complex guys, dito sa Throws. Ayan. So ayan guys, eh, natapos na yung discus throw. Sino yung champion? Sino yung champion? Oh, champion. Ayan. So, ano?
From Santo Niño, the undefeated Menor.
Oh.
From Alcala.
Ah.
I'm from Peña Blanca.
Ayan. Ah, Peña Blanca is my home for four years kasi nag-aral po ako ng M C N P.
Ah, okay, sir.
<laughs> Ah. Ayan. So, may konting katanungan lang ako. Ayan. Ah, anong pangalan mo, sir? Taga saan? Ayan. Sino ang inspirasyon mo sa pagpunta mo dito, sir?
Mga magulang ko po.
Ayan. Ah, last question, sir. Ah, ano yung katangian na dapat ah, dapat na isa alang-alang ng isang atleta?
Ah, mag pag
Ah.
ah, pagiging disiplinado po, tapos yun lang, ah, pagpupursige. Ah, yun lang po.
Yan, thank you, thank you. Sana makapunta ako ng Cabra. <laughs> Yo, what's up guys? So yan, nandito tayo ngayon sa Sepak Takraw game. So yan, interview natin si Captain Ball. Ito yung mga champion guys, oh, Team Baggao. Captain Ball, Captain Ball. Yan, sir. Sir, anong pangalan mo, sir?
I'm Russell Suriaga po, sir.
Uh, Russell Soriaga. So yan, sir, anong masasabi mo sa game ngayon, sir?
Um, unang-una po, um, nagpapasalamat po ako kay God dahil yung binigay niya po yung talented na po to, sir. And napapasalamat din ako, sir, dahil sa um, yung mga sakripisyo na, na, ng aming papa, sir, sa lagi po, lagi po niya kami sinusuportahan, sir.
Ay, siya yung naging inspirasyon mo sa pagpunta dito, sir. Yan. So, sir, ano ang dapat taglayin ng isang atleta?
Um, unang-una po yung, yung discipline po.
Yan. Yan. So, sir, thank you, thank you so much. So, ayan. Ayan.
So ayan guys, nandito tayo ngayon sa court ng table tennis. So ayan. So this is Sir Ganaban po, James Ganaban po.
Announcing the result played between Abulug versus Claveria.
Ah, Sir James Ganaban. So uh, sino ang kalaban mo kanina, sir?
Champion, Abulug.
Solana. Ah, Solana. Ayan. So, Cavraa qualifier na, sir.
May I request Alexa Pablo to please proceed to the medal display.
Yes. So, ayan guys.
Thank you.
So, anong, sino ang inspirasyon mo sa larong to, sir?
And also the coach.
Sino ang inspirasyon mo sa larong ito?
Mga kasama ko, mga teammates ko po.
Yan. So, isa pang tanong, sir. Sir, ano ang dapat taglayin ng isang atleta?
Eh, hum, be humble po, tapos focus lang sa laro.
Yan. Thank you, sir. Thank you, thank you. And guys. Yo, what's up, guys? So, ayan, this is championship game ulit. So, ayan. Ah, Sir Renz po. Sir Renz, yan. Hello po. Ayan, interview natin ng saglit si Sir. Sino po si Sir?
Yeah, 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 yeah.
Yan, guys. So, sir, uh, may konti lang akong katanungan. So, sino ang inspirasyon mo sa larong ito, sir?
Si, ano po, si Kuya kasi nandito.
Ah, yung kuya mo, sir. So, sir, isa pang tanong. Ah, ano ang katangian dapat taglayin ng isang atleta?
Ano po, marespeto sa disiplina po.
Yan. Anong masasabi mo sa ano, sir, sa pagiging CAVRAA qualifier?
Excited po.
Excited. Yan. Anong masasabi mo sa mga magiging kalaban mo, sir?
Championship game played between Abulug versus
Practice na kayo ng mabuti.
Ah, no, thank you, sir.
Solana.
Thank you, thank you.
Champion, Abulug.
So, ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Allacapan Municipal Park. So, ayan. So, katatapos lang ng game ng three by three uh, played between Lasam and Santa Teresita. So, ayan guys. Ayan. Oh. Sino pwedeng interviewin? Oh, ayan. Interviewin natin si LeBron James, guys.
Shout out sa girlfriend ko, I love you.
Uh, ayan. <laughs> Sir, anong pangalan mo, sir?
Ramses Glover.
Yan. So, si Sir Francis Gober.
Pogi.
Sir, sinong inspirasyon mo sa larong ito?
Yung lolo ko po, dahil maraming salamat sa kanya.
Yan. Meron tayong tanong, sir. Anong uh, anong katangian ang dapat taglayin ng isang atleta?
Uh, never give up, eh, Mamba mentality.
Yan. Tapos isa pa, sir. Uh, anong masasabi mo sa mga makakalaban mo sa CAVRAA?
Mag-ingat kayo sa akin. I dunk your ass.
Yan. So, uh, this is championship game ng Elementary Division.
Okay, uh, Deborah Region two would like to thank uh, the L G U, headed by, of course, our mayor, the vice mayor, and the S P member.
So, ayan, kakausapin natin si si sino sino si Agluba.
And all the parents who supported their uh, children and the coaches of Aparri and Tuao.
Agluba, Agluba. Asan si best player na Agluba?
Congrats pa rin po, magandang laro.
Agluba, dito, dito.
Kulang lang, bye-bye lang.
Inspire. Thank you, Sir Rogie, Sir Mikoy, and Sir Rudy.
Yun.
Thank you po.
Interviewin natin si Agluba, guys.
God bless.
Agluba, ayan. Anong pangalan mo?
And thank you, Allacapan, L G U.
Ah, uh, Ashley Agluba.
And P N P Allacapan, and Binabik.
Ayan, may tanong ako.
Thank you po, thank you po.
Uh, sino ang inspirasyon mo sa game na to?
Deborah Region T V, maraming maraming salamat.
Inspirasyon.
Thank you, thank you.
Ayan. Ah, si mama mo. Ayan. May isa pa akong tanong. Anong katangian ang dapat taglayin ng isang atleta?
All technical officials, proceed tayo sa gym. Muna tayo mag-award ng P A at saka ng certificate.
Ah, ano?
Thank you, guys.
Ah.
Thank you. Thank you. Thank you, kababayan.
Ayan. So, ayan guys, congrats Team twelve.
Sa Tuguegarao. Ay, ang Rilo.
Hey. Tapos lang ng championship game ng secondary division men basketball. So ayan, interviewin natin yung M V P. M V P natin guys is si Cordero. Cordero, Cordero. Cordero. Ayan, sir, M V P of the game. Cordero. Sir, interviewin kita konti. Sir, anong pangalan mo, sir?
Yes, yes, Cordero, sir.
Ah, uh, sir, sinong inspirasyon mo sa larong ito?
Ang mga parents, sir. Parents, sir.
Ayan.
Ay, yes! Nasali ako.
Yan. Sir, ah, uh, sir, anong isang katangian na dapat taglayin ng isang atleta?
Huwag kang susuko, laban lang.
Yan, at sa anong masasabi mo sa mga makakalaban mo sa Cabra, sir?
Good luck, good luck, gagalingan. Good luck sa inyo, mag-practice pa kayo para magandang laban ang papakita natin.
Yan, thank you sir, thank you, thank you. Ayan guys. Yo, what's up guys? So ayan, nandito tayo ngayon sa field ng softball. Ayan, katatapos lang ang championship game between Lasam and Iguig. So ayan guys, mag-interview tayo from Team Iguig. Team Iguig, Team Iguig. Ayan. Sino yung captain ball ng Team Iguig? Ah. Ah, captain ball ng Team Iguig. Team captain, team captain. Ayan, team captain. Anong captain? Anong pangalan ni team captain?
Rachel po!
Ayan. May tanong lang ako saglit. Ah, mga two, two question lang. Ah.
Sige po. Wag lang po, Mat.
Ah, num- number one.
Wag lang po, Mat.
Sinong inspirasyon mo sa larong ito?
Father ko po.
Bakit? Bakit si father mo?
Kasi pa nung una hindi niya ako pinayagan. <laughs>
Ah, oh. Sa tatay po niya, payagan niyo na. Baka pumunta po ito ng Cebu. Yan. Ah. <laughs> Yan. Ah, pangalawa. Ah, ano yung dapat taglayin ng isang atleta?
Um, disiplina po syempre.
Yan, disiplina. Bakit disiplina?
Siyempre po kung, <laughs> oo nga po eh, nandun na po lahat, kung wala pa tayong disiplina eh, hindi po natin makakamit tong champion na to.
Ayan.